Hi mga kaGiGiL. Ayan, gisa na tayo. Mm, ang bango. Luya. Lagay tayong konting shrimp. Lagyan na natin yung gulay natin ng sitaw and kalabasa. Healthy dish ulit tayo. Lagay tayo mainit na tubig, ano. Ayan, simmer yan ng mga ten minutes. Lalagay po natin itong pinagpakuluan natin na mga ulo ng hipon, ano. Ayan. Ayan, luto na po, no? Tikman na natin. Ay, my God, ang sarap. Sarap mga kaGiGiL na ating sinabawang gulay. Mm, kain na tayo.